Tumayo ang lahat upang simulan natin ang ating talakayan sa isang panalangin. Ginoong Insil, maaari mo bang pangunahan ang panalangin? Amen. Isang matiwasay na araw sa ating lahat. Kamusta naman kayo sa araw na ito? Sino ba ang kalihim sa klaseng ito? Maaari mo bang itala kung sino-sino yung mga liban sa klase? Ngayon, bago tayo magsimula, ay magkakaroon muna tayo ng kasunduan na kung saan ito ang magiging batayan natin sa inyong mga gawi sa klase. Ang acronym ng ating kasunduan ay mukha. M, makinig ng maayos kapag nagsasalita ang guro sa inyong harapan. U, umupo ng maayos at maging komportable sa inyong kinauupuan. H, huwag makipag-usap sa inyong katabi. A, aktibong makilahok sa klase. Nagkakaintindihan ba tayo, class? Mabuti. Ngayon, susubukin natin ang inyong kaalaman tungkol sa ating tinalakay sa nakaraang tagpo. Ano nga ba ang ating tinalakay sa ating nakaraang tagpo? Ito ay tungkol sa pandiwa. Ano nga ba ang pandiwa, Binibining Taro? Tama! Ang pandiwa ay tumutukoy sa salitang kilos. Sa puntong ito ay papangkatin ko kayo sa apat na pangkat. Ang gagawin ninyo ay tukuyin ang salita sa pangungusap na aking ibibigay. Unang pangungusap, si Ana ay maganda. Ano ang salitang maganda? Tama! Ang salitang maganda ay naglalarawan kay Ana. Sa makatuwid, ang salitang maganda ay pang-uri. Pangalawang pangungusap, si Pedro ay sumasayaw. Ang salitang sumasayaw ay isang salitang kilos ni Pedro. Sa makatuwid, ang salitang sumasayaw ay pandiwa. Ano kaya ang kinalaman at kaugnayan ng mga salita na aking ibinibigay sa ating tatalakayin sa araw na ito? Mahusay! Ito ay tungkol sa pang-abay at uri ng mga pang-abay.
Ano nga ba ang pang-abay? Ang pang-abay ay ang salitang naglalarawan ng pandiwa, pang-uri, at kapwa pang-abay. Ang unang uri ng pang-abay ay ang pang-abay na panunuran. Ang pang-abay na panunuran ay ang pang-abay na naglalarawan sa
ayos o pagkasunod-sunod ng kalagayan ng pagsagawa ng kilos.
Uri ng paglalarawan na inuulit-ulit. Una, isa-isang dumarating ang mga lalaki. Ang salitang isa-isa ay naglalarawan sa ayos o pagkasunod-sunod ng kalagayan ng pagsagawa ng kilos. Ano ang nangyari sa pagdating ng mga tao? Sila ay isa-isang dumarating. Pangalawa, sabay-sabay nilang inaangat ang buong bahay. Ang salitang sabay-sabay na kung saan ay ang salitang kilos na inaangat ay inilalarawan. Paano nila inaangat ang buong bahay? Nang sabay-sabay. Pangalawang uri, ang pang-abay na pamaraan ay sumasagot sa tanong na paano naganap, nagaganap o magaganap ang pandiwa sa pangungusap. Halimbawa, tumakbo ng mabilis si Juan. Ang pandiwa sa pangungusap ay ang tumakbo. At ang
Abay na pamaraan
sa pangungusap ay ang mabilis. Dahil binibigyang turing nito ang pandiwang tumakbo at sumasagot sa tanong na paano tumakbo si Juan ng mabilis. Pangatlong uri, ang pang-abay na panlunan.
Ang pang-abay na panlunan
ay tinatawag sa parilalang sa sumasagot sa tanong na saan naganap, nagaganap o magaganap ang pandiwa sa pangungusap. Halimbawa, sa tulay nagkita si Juan at Maria. Ang pandiwa sa pangungusap ay nagkita. At ang pang-abay na panlunan sa pangungusap ay sa tulay. Dahil tumutukoy ito sa pook o lugar na pinangyayarihan ng pandiwa at sumasagot sa tanong na saan. Saan nagkita si Juan at Maria? Sa tulay.
Pang-apat na uri, ang pang-abay na pamanahon. Ang pang-abay na pamanahon ay nagsasaad sa kung kailan ginanap, ginaganap o gaganapin ang pandiwa sa pangungusap. Sumasagot ito sa tanong na kailan. Halimbawa, araw-araw nagkakalat ng isyu si Marites. Ang pandiwa sa pangungusap ay nagkakalat. At ang pang-abay na pamanahon sa pangungusap ay araw-araw. Kailan nagkakalat ng isyu si Marites? Araw-araw. Dahil tumutukoy ito sa panahon at sumasagot sa tanong na kailan ginanap, ginaganap o gaganapin ang pandiwa sa pangungusap. Panlimang uri, ang pang-abay na kataga o ingklitik. Ang pang-abay na kataga o ingklitik ay ang mga kataga na karaniwang nakikita pagkatapos ng unang salita. Ito ay ang mga raw, daw, yata, nang, lamang, at iba pa. Halimbawa, hindi raw totoo ang pinagkalat ni Marites. Pangalawang halimbawa, naghihiwalay yata sina Juan at Maria. Madali lang intindihin ang pang-abay na ingklitik o kataga dahil sinusundan lamang ito ng mga unang salita. Tandaan lamang ang mga salita na napapabilang sa pang-abay na ingklitik o kataga. Pang-anim na uri, ang pang-abay na pananong. Ito ay ginagamit sa pagtatanong hinggil sa pandiwa, pang-uri at pang-abay. Halimbawa, magkano ang bili mo sa iyong damit? Ang salitang damit sa pangungusap ay pang-uri. At ang pang-abay sa pangungusap ay magkano. Pangalawang halimbawa, saan ka naglalaro? Ang salitang naglalaro sa pangungusap ay ang pandiwa. At ang pang-abay na pananong sa pangungusap ay saan. Pampitong uri, ang pang-abay na pangkaukulan. Ito ay ginagamitan ng tungkol, hinggil, at ukol. Halimbawa, ang plano niya tungkol sa kanilang proyekto ay napakaganda. Pangalawang halimbawa, ukol sa pangangalaga ng katawan ang kanyang iniulat.
Pangatlong halimbawa, hinggil sa pagtaas ng buwis ang kanilang pinagpupulungan. Pangwalong uri, ang pang-abay na panggaano o pampanukat. Ang pang-abay na panggaano o pampanukat ay nagsasaad ng bigat, timbang o sukat. Ito ay sumasagot sa tanong na gaano o magkano. Halimbawa, bumili ka ng 3 kilong bigas. Alin sa pangungusap ang pang-abay na pampanukat o panggaano? Tama! Ang pang-abay na pampanukat o panggaano sa pangungusap ay 3 kilong bigas. Dahil sumasagot ito sa tanong na gaano kabigat ang iyong binibiling bigas. Pangalawang halimbawa, gumastos siya ng 1 milyon para sa kanyang relo. Alin sa pangungusap ang pang-abay na panggaano o pampanukat? Tama! Ang pang-abay na pampanukat o panggaano sa pangungusap ay 1 milyon. Dahil sumasagot ito sa tanong na magkano ang kanyang ginastos sa relo. 1 milyon. Pangsiyam na uri, ang pang-abay na kondisyonal. Nagsasaad ito ng kondisyon para maganap ang kilos na isinasaad ng pandiwa. Ito ay may pariralang kung, pag, at pagka. Halimbawa, matututo kang magsalita ng Ingles kung ikaw ay magsasanay parati. Alin sa pangungusap ang pandiwa? Tama! Ang pandiwa sa pangungusap ay magsasanay. Alin naman sa pangungusap ang pang-abay na kondisyonal? Tama! Ang salitang kung. Ikasampung uri, ang pang-abay na pananggi. Nagsasaad ito ng pagtutol o pagtanggi. Ito ay ginagamitan ng mga pariralang hindi, ayaw, at di. Halimbawa, ayaw matulog ni Joy ng maaga. Pangalawang halimbawa, hindi ako sasamang manood ng sine sa inyo. Ikalabing-isang uri, ang pang-abay na panang-ayon. Ito ay nagsasaad ng pagsang-ayon. Ginagamit dito ang mga salitang oo, opo, tunay, talaga, sadya, at siyempre. Halimbawa, opo inay, pupuntahan ko po si ate. Pangalawang halimbawa, Oo. Manunood ako ng laro niyo bukas. Ikalabindalawang uri, ang pang-abay na pamitagan. Ang pang-abay na pamitagan ay salita o kataga na ginagamit sa pagpapahayag upang maipabatid ang paggalang. Halimbawa, maaari bang magtanong sa'yo? Pangalawang halimbawa, opo, mahal kong ina. Pangatlong halimbawa, mawalang galang na sa iyo. Ikalabing tatlong uri, ang pang-abay na panulad. Ito ay ginagamit sa pagtutulad ng dalawang bagay. Ito ay ginagamitan ng salitang kaysa. Halimbawa, mas matalino si Karen kaysa kay Jason. Ikalabing apat na uri, ang pang-abay na kusatibo o kausatibo. Ito ay nagsasaad ng dahilan sa pagganap ng kilos ng pandiwa. Halimbawa, dahil sa iyo, umiyak si Maria. Alin sa pangungusap ang pandiwa? Tama, ang pandiwa sa pangungusap ay umiyak. Alin naman sa pangungusap ang pang-abay na kusatibo o kausatibo? Tama, dahil sa. Ngunit ano ang dahilan sa pag-iyak ni Maria? Dahil sa'yo. Ikalabinlimang uri, ang pang-abay na binipaktibo. Ito ay nagsasaad ng benepisyo para sa isang tao dahil sa pagganap ng kilos ng pandiwa o layunin ng pandiwa. Halimbawa, humalik sa malaking bato si Juan para magkaroon na siya ng jowa. Alin sa pangungusap ang pandiwa? Tama, humalik. Ngunit, alin sa pangungusap o ano ang benepisyo sa paghalik niya sa malaking bato? Para siya ay magkaroon na ng jowa. Tama. Pangalawang halimbawa, kumain ka ng gulay para sa iyong kalusugan. Alin sa pangungusap ang pandiwa? Tama, ang salitang kumain. Ngunit ano ang benepisyo sa pagkain ng gulay? Para sa kalusugan.
Ikalabing-anim na uri, ang pang-abay na panturing. Ito ay nagpapahayag ng pagkilala o pagtanaw ng utang na loob. Halimbawa, mabuti na lang at pinautang mo ako. Kung hindi, ay kinuha na nila itong bahay ko. Ngayon, class, ay magkakaroon tayo ng isang gawain. Parehong pangkat lamang. Sa pamamagitan ng gawain ito ay mapapalawak ang inyong bokabularyo. Magbibigay ako ng mga pangungusap at ang gagawin nyo lang ay dudugtungan nyo ito base sa ating tinalakay ngayon. Maliwanag ba yun, class? Okay, mabuti. Unang pangungusap. Ang pang-abay na pananggi, ito ay nagsasaad ng mahusay. Ito ay nagsasaad ng pagtanggi o pagtutol. Ito ay ginagamitan ng mga paralang hindi, di at ayaw. Pangalawang pangungusap. Ang pang-abay na pamanahon ay nagsasaad kung mahusay. Ito ay nagsasaad kung kailan ginanap o gaganapin ang pandiwa sa pangungusap. Ito ay sumasagot sa tanong na kailan. Pangatlong pangungusap. Ang pang-abay na kusatibo o kausatibo ay nagsasaad ng mahusay. Ito ay nagsasaad ng dahilan sa pagganap ng kilos ng pandiwa. Ginagamitan ito ng parirala na pinangungunahan ng dahil sa. Naiintindihan niyo ba, class, ang ating leksyon sa gabing ito? Mabuti. Kung ganon, ay dadako naman tayo sa ating panibagong gawain. Ang pamagat ng ating gawain ngayon ay tatawaging Ayos Ba? Na kung saan ay aayusin ninyo ang mga salita na nakasulat sa flashcard. Kung ano ang mabubuo ninyong pangungusap ay ipaliliwanag ng kinatawan ng bawat pangkat. Bibigyan ko lamang kayo ng 15 minuto upang buuin ang mga salita. Kung sino man ang hindi aabot sa takdang oras ay kailangan ng huminto sa pagbuo ng pangungusap. Maliwanag ba yun, class? Okay. Okay, unang pangkat. Ano ang nabuo ninyong pangungusap?
Mahusay. Ang nabuo nilang pangungusap ay araw-araw nagkakalat ng isyu si Marites. Tama. At ito ay ang pang-abay na pamanahon. Okay, pangalawang pangkat, ano ang nabuo ninyong mga salita? O ano ang nabuo ninyong pangungusap? Mahusay. Tama ang pagkabuo nila ng, ano class? Tama ang pagkabuo nila ng pangungusap. Ano yan? Ayaw matulog ni Joyce ng maaga. Tama, class. At ito ay napabilang sa anong uri ng pang-abay, class? Pang-abay na pananggi. Pangatlong pangkat, anong pangungusap ang inyong nabuo? Mahusay. Tama din ang pagkabuo nila ng mga salita, class. Ang nabuo nilang mga salita, makinig. Ang tama, nabuo nilang salita ay ang nabuo nilang pangungusap ay bumili ka ng ano yan? 3 kilong bigas. Mahusay. At ito ay napabilang sa anong uri ng pang-abay, class? Mahusay. Ito ay ang pang-abay na ano, class? Pampanukal. Huling pangkat, ano ang nabuo ninyong pangungusap?
Katunang kasal or birthday?
O tama, tama din ang pagkabuo nila ng mga salita o ng pangungusap. Oo, manunood ako ng laro niyo bukas. Tama, tama class. At ano nang abay yun? Mahusay. Ito ay ang pang-abay na panang-ayon. Mahusay. Naiintindihan niyo ba, class? Naiintindihan niyo ba ang ating talakayan sa gabi nito? Mahusay. Okay, wala na ba kayong mga katanungan? Kung wala na kayong mga katanungan, ay magkakaroon na tayo ng evaluasyon. Wala na ba kayong katanungan? Kung wala na, ay susubukin natin ang inyong kaalaman. Sagutin niyo ang aking pagtataya. Naiintindihan niyo ba, class? Meron ba kayong mga katanungan? Kung wala na, ay magkakaroon na tayo ng takdang aralin.